Sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre, Luzon, Visayas, Mindanao, ganun din sa ibang ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Ah, nanood ba kayo nung SONA ng ating presidente? Ano yung report niya na napakinabangan nyo? Ah, pero hindi po yan ang topic natin. Ah, ang topic po natin ay patungkol dun sa katanungan ng isa nating tagapanood, no? Ang isa nating tagapanood, sa totoo, marami ang nagtatanong nito eh. Simula nung uh, ilabas natin yung Simula nung ilabas natin yung ano, yung uh, nakaraang araw, yung patungkol dun sa sa ano, sa pagputol ng kamalasan. Natatandaan niyo isang pamilya na mayroong naging problemang mabigat. Nakaraan nyo na naikwento natin at nabigyan din natin sila ng lunas kung paano mabalik yung swerte sa kanila. At tayo lang po tayo dyan ang tawag ng ating mga tagapanood dahil nga sabi nila sa akin, eh, Sir, mukhang baka naman pwede niyong i-topic pa rin yung patungkol dyan. Sa totoo po, maraming beses ko na itong napaksa eh. Pero, ang dami-dami talaga nung nagtatanong. Kasi sabi nila, halos yung pamilya, ganun din ang nangyari na dumaan daw sila sa proseso ng talagang hirap din at talagang malas. Kaya naman title natin, gawin ito para makawala ka sa kamalasan at paghihirap ng buhay. Alamin kung paano. Yan ang ating papaksain sa gabing ito. Nung nakaraang live natin, napag-usapan yung isang pamilya na inabot ng kamalasan sa buhay. Pero nung tinuran natin kung ano ang dapat na gawin, muling sinuwerte ang pamilya na yon. Kaya naman, marami ang nagtanong sa akin ito nitong mga nakaraang araw, ang katanungan nila halos pare-pareho na sana raw mapaksa natin yon. Pero talagang nangungulit ang tagapanood natin kahit sinabi ko na na natapik na natin. Pero pagbigyan naman daw natin sila. Baka daw may iba pa tayong impormasyon patungkol doon. Kaya dahil dyan, uh, tingnan natin, no? Kung ano yung mabab masasabi natin patungkol dun sa mga question ng ating taga-subaybay. Naalala ko tuloy yung katanungan ng isa nating taga-panood na nagsadya pa sa atin. Sabi niya sa akin, ang ganda-ganda ng kanyang negosyo. Dahil nga malakas ito at nagtayo siya ng isa pang business. Pero doon nagsimula ang problema kasi kung napakalakas ng isang negosyo, yung isa naman niya napakahina. Kaya isinara na lamang niya ito. Matapos yon, nagsimulang humina na rin ang isa niyang negosyo na dati naman napakalakas. Hanggang ngayon talagang ramdam niya na nakayakap sa kanya ang kamalasan. Paano raw ba makakawala? Ibig niyang mabalik ang dating sigla ng kanyang business at yung kinikita niya. Sana naman raw matulungan natin siya, medyo kasi papaubos na ang kanyang naiipon. Ayaw niya naman daw i-give up yung kanyang business. Baka daw kasi matulungan pa natin siya. Tinanong ko siya tungkol sa negosyong binuksan at nalugi. Wika ko sa kanya kung ang mga gamit na naroon sa negosyong nalugi ay dinala niya. Ito po yun eh. Yung isa nating taga, yung nagtatanong na yan, yung sabi ko meron siyang isang negosyo na nalugi. Isinara niya isang business niya eh, pero isang business niya malakas. Pero dahil nga nalugi isang negosyo niya, napakahina, minabuti niya isara na lamang. Kaya ang tanong niya, simula nung isinara niya yon, humina rin yung isang business niya. Hanggang sa unti-unti nang talagang papaubos na yung kanyang ipon. Ayaw niya naman daw i-give up yon sapagkat baka sakaling mabalik yung dati. Kaya ang tanong niya sa atin, bakit nagkaganon? Dati namang malakas. Eh, ito na yan eh. Alam mo yung sinasabi natin, ito tatandaan niyo to, no? Kasi, tinanong ko siya kung yung mga gamit niya ba doon sa negosyong isinara niya, ay inilagay niya doon sa isa pa niyang business. Ang sagot niya sa atin, opo sir, yung ibang gamit ko doon, nilagay ko doon sa isang negosyo ko. Sabi ko, yun na po yun. Kasi yung negative na dala-dala nung nakaraan mo doon sa pwesto at binitbit mo ngayon yung gamit na yon sa isang pwesto mo na malakas naman, ay doon na nalipat yung negatibo. Yun po yung tatandaan natin. Kaya humina yun eh. Yun po yung tatandaan natin. Halimbawa, no? Hindi lang tungkol sa business. Halimbawa, ito nabanggit ko na rin ito dati pa. Pero babanggitin ko sa inyo at baka yung iba natin tagapanood ay nakalimutan na ito o kaya naman ay hindi nila napanood. Halimbawa, Sa isang bahay kung saan ka tumira, umupa ka ng isang bahay o kaya nakabili ka ng isang bahay, at dito sa bahay na yon na tinitira nyo, napakaswerte mo. Ngayon, nag-iisip ka, paano ko madadala yung swerte doon? Baka paglipat namin doon, maiba na yung swerte doon sa lilipatan namin bahay. Ganito po yon. Kung sakaling sadyang swerte kayo sa pinanggalingan yung bahay at lilipat na kayo, nagwo-worry ka na baka doon sa lilipatan nyo hindi ka swerte. May paraan po dyan na mabitbit nyo yung swerte nyo. Eh. Halimbawa, ito yung pader, no? Yung pader, ito. Ito yung pader na to. Ngayon, itong pader na ito, kukuha ko dyan, titiktikin ko yan. Titiktikin ko yung pader, kukuha ko ng isang, ng part nito. Yung semento nito, kukuha ko sa pader na yan. At kukunin ko yon, dadalhin ko doon sa lilipatan kong bahay. At doon sa lilipatan kong bahay, sa isang pader din na naroon, didikdikin ko yung pader na yon at ilalagay ko itong yung kinuha ko doon sa isang pader na swerte kami doon sa bahay na yon. At ilalagay ko doon, sisimentuhin ko. Ngayon, madadala mo ngayon yung positibong element doon sa pinanggalingan mo. At kung ano yung swerte mo doon, magiging swerte ka rin doon sa pinuntahan mong bagong bahay. So, yan po. Kaya naman doon sa, parang yung sa negosyo niya. Yung negosyo niya, bumagsak itong isa, at yung ibang gamit, nilipat niya dito sa malakas ang business, nakita niyo, at unti-unting lumagapak yung kanyang business. Ano po? Yun po yung sinasabi natin na hindi po okay. Kaya doon sa mga tagapanood natin, eh, gamitin po ninyo yan. Ngayon, patungkol naman po doon sa sinasabi natin kanina, na ang title nga natin, gawin ito para makawala ka sa kamalasan at paghihirap. Ganun, tungkol doon sa business kasi yung tanong niya. Ngayon kung ikaw sa sarili mo at sa pamilya mo, ay nakakaranas din ng ganyan na kamalasan, paghihirap, yung, yung ginawa, yung naitalakay natin noong nakaraan, pwede nyo gawin yon. Gumamit kayo ng Jinx Remover Stone. Ipanglinis mo yan dun sa bahay mo at yung stone na yun, pwede nyo ilagay sa pampaligo nyo para ma-remove yung element ng negative. Pag na-remove, na-remove yung element ng negative, lalakas yung positive energy mo at suswertehin ka. Ngayon, ito naman, balikan natin yung negosyo na humihina. Halimbawa, may negosyo naman kayo na humihina na. Pwede nyo rin gamitin yung tinatawag natin yung stone na Jinx Remover Stone. Ibabad nyo yun dun sa tubig na nais nyong ipanlinis dun sa inyong uh, opisina.
Yung sa inyong flooring, kasi parot parito yung customer nyo, baka may naiwan na ng negative doon, makakatulong yun para maalis yung negative. Makikita nyo, sisigla muli yung negosyo nyo. Ganun po yun, ganun po, no? Kaya, doon sa tao din naman na patuloy na minamalas, ibabad nyo sa tubig yung Jinx Remover Stone at yung pinagbabaran niya, ipaligo nyo kung nasa abroad kayo dahil wala naman kayong tabo dyan. Shower ang inyong gamit. O kaya yung nandito sa atin, puro shower na rin ang ginagamit. Eh, kumuha, eh, magtiis muna kayo doon sa isang timba, ilagay nyo yung stone. Ngayon, kung sakali namang wala kayong timba, pwede nyo mailagay sa isang lalagyan nyo, yung stone na yon. Pagkatapos yung mag-shower, yung pinagbabara naman, yun naman ang ibuhos mo doon sa iyong ulo hanggang pababa. Ngayon, pupunasan mo lang yung, yung katawan ng towel, dampi-dampi lang, para ma-absorb ng body mo yung, yung uh, tinatawag natin pinagbabara mo doon sa stone, no? Ma-absorb ng body mo para alisin yung negative energy. Yan po yun. Pag naalis yung negative energy, asahan mo, ang swerte ay magtutuloy-tuloy na sa'yo. So, yan po yun. Kaya doon, gawin ito, gawin nyo yan. Na sa ganoon, eh, makita nyo ang pagbabago at pagsigla ng inyong business. Ano po, meron pa tayo isang topic eh. Meron pa tayo isang topic natin, no? Uh, ito naman yung, uh, saan ba isang topic natin? Ito naman yung payabungin ng swerte sa loob ng tahanan at lugar ng negosyo. Para rin itong karugtong din ng ano natin, no? Dama mo ba napakami, napakabigat na takbo ng pamumuhay? Kahit nagsisikap ka ay wala pa rin at laging nakakawala ang swerte na dapat ay nakatulong na ng malaki sa'yo. Kapag nakawa-, nakakawala o kapag nakawala ang dapat na swerte mo, tiyak na may hadlang o balakid sa inyong tahanan. Pwedeng napakalakas ng tinatawag natin na negative chi, umiikot yan sa bahay. Yung negative chi, kung mas malakas siya, natatalo niya yung positive chi, lumalakas yung negative. Pagka lumakas yung negative, asahan na pwedeng malasin nga yung mga tao doon sa loob ng tahanan. Kapag malakas ang enerhiya nito, asahang hirap makuha ang swerte. Kahit na nagsisikap ka, pwedeng andyan ang biyaya pero biglang nagkakasakit. Magkakaroon ng iba't ibang problema. Kaya ang nangyayari, ang swerte at nawawala at napapalitan ng malas. Panahon na upang tapusin ang kamalasan na namamahay sa inyong tahanan o lugar man ng negosyo. Kailangan natin ang panlunas na sa ganun makawala ka sa kamalasan at mapalakas mo ang positive chi at good chi. Ito yung binabanggit natin kanina, gumamit kayo ng Jinx Remover Stone. Pero, Pag may business ka o kaya may sa bahay mo naman, kung gusto mong parang may gwardiya dyan na hindi na makapasok yung mga negative energy, pwede ka maglagay dyan yung tinatawag natin House Guardian Spell Stone. Ito ay nagpapalakas ng enerhiya sa iyong tahanan at lugar ng negosyo. Ipwesto ito sa gawing silangan ng inyong bahay, makatutulong upang lusawin ang negatibong namamahay sa tahanan, opisina o iba pang uri ng negosyo. Palalakasin niyang payabungin ang swerte sa inyong lugar. Marami ang nagpapatunay na nakatutulong ng malaki sa kanila ang House Guardian Spell Stone. Ang ganitong uri ng charm ay hindi ginagawa ng tao, kundi ginawa ng langit. Nilikha ng ating Panginoong Diyos upang magsilbing kasangkapan natin para makahulagpos kayo sa kamalasan at mapayabong nyo ang swerte na matagal nang inaasam sa inyong buhay. Marami ang gumamit nito, kaya kung nais yung mabago ang kapalaran, kung hirap na hirap ka ngayon, panahon na upang pasiglahin ang iyong pamumuhay, payabungin ang swerte sa paglalagay ng House Guardian Spell Stone sa loob ng tahanan at ganoon din sa lugar ng negosyo. O yan po, narinig nyo na yung uh, ating uh, talakayin. Sana po, uh, patungkol dun sa nagtatanong kung sa mga makukuha yung mga binabanggit kong charm, dito po sa aking opisina. Pwede naman kayong tumawag o pumunta kaya. Uh, tingnan nga natin itong uh, tagapanood natin. Uh, binabati natin si, ito ba? S. S. Good evening sa'yo. Alam mo ito si S na ito, babae ba ito, lalaki? S. May katanungan siya, nineteen eighty-two. Okay na okay, si nineteen eighty-two, maganda yung kapalaran, pero yung kalusugan, bantayan ha. Si nineteen eighty-three naman, okay din naman yung kapalaran niya. Ano po? Kaya lamang yung last quarter nitong taon, pwedeng malapit sa disgrasya. Henny Hamilano, magandang gabi. Felicidad Rabago, uh, good evening po. Bawal po ba maglipat ng bahay pag ghost month? Eh, kung, kung pinapaalis ka na doon sa lilipatan, sa tinitiran mo ngayon, kung nangungupahan ka lang, halimbawa lang, kung umuupa ka at papaalis ka na, Pinapaalis ka na o kailangan mo na talagang lumipat. Kahit ghost man, pwede naman. Pwede, pwede ka naman lumipat. Pero kailangan natin ng, kailangan mo maglagay ng mga pangontra doon bago pa lumipat. Yung sinasabi natin, yung Satura Repo Tenet Opera Rotas. Uh, tinuro ko na yan dati, hanapin mo na lang doon. Bago ka lumipat doon sa lilipatan mong bahay, idikit mo muna yun sa entrance ng iyong bahay. Sa entrance, sa mga pwedeng lagusan, pwedeng sa exit, sa mga bintana. Maglagay ka na, maliitan mo lang. Pwede mo na ilagay yun doon eh. Ngayon, pagka, pagka naka-schedule ka ng lumipat, buksan mo yung mga gripo doon sa loob ng bahay na yun na yung lilipatan ng fifteen minutes. Buksan mo siya, hayaan mo umagos yung tubig. Huwag mo nang panginayangan yon, yung pag-agos ng tubig, kasi para ma-release, ma-remove yung mga negative na nandun sa tahanan na yon. Ngayon, para lang hindi rin maka-apekto talaga yung sinasabi natin Satura Repo Tenet Opera Rotas, para hindi maka-apekto, hindi makapasok yung, yung mga hungry ghosts, kung tawagin nila, no, kapag ka-ghost man. Kung talagang gusto mo nang lumipat, pwede naman yan. Ano po, basta gawin mo lang yung sinasabi ko. Ngayon, yung tinatawag natin jinx remover stone, kung meron ka niya, ipanlinis mo doon sa loob ng kabahayan mo, yung pinagbabara nun, para maging okay yung lilipatan mo. Ano po? So, yan, sa nagtanong. Uh, tingnan pa natin itong iba. Si, uh, Cle, nagtatanong si Hami Milano, magkano yung Cleopatra Charm? six thousand po yun. Flor de Lisa Magdayo, good evening po. Petronella Benko, Marilyn Melendres, sa, nasa Saudi Arabia siya. Boss ko, parang walang problema sa pera, lagi silang masasaya. Ano kayang gagawin ko para madala ko pauwi ang swerte niya? Eh nako, eh, nandiyan ka sa Middle East, gusto mo dalhin yung swerte rito, at lagi silang ang masaya. Eh, hindi ka naman pwedeng tumiktik na. <laughs> Tumiktik na sa pader nila, baka mahuli ka, ma-, mapasama ka pa. Hindi ka naman pwedeng ganon. Ah, siguro naman, eh, matagal ka na nirahan dyan sa kanya, sa boss mo, kaya matagal ka naglingkod. Baka naman kumapit na yung swerte sa'yo pagdating mo rito, swertehin ka na rin. Ano po? May mga ganun kasi yung pangyayari. Na-absorb mo yung positive energy ng boss mo at pwede mo mabitbit sa iyong pag-uwi. Annabel Mañalac, makakaalis ba ang asawa niya? nineteen seventy-five.
May isang pagkakataon po na makaalis. Ano po? nineteen seventy-one naman ito isa. Si nineteen seventy-one, medyo hindi kagandahan yung kapalaran, ha? Ingat-ingat sa mga scammer, skandalo, iwasan mainit na ulo, mapapahamak ka. Lani Pasha, nineteen sixty-eight, okay naman po yung kapalaran niyan. Jasque, pasilip lang po po ng kapalaran niya, sabi niya, nineteen eighty. Medyo okay, okay naman po yung kapalaran niyo. Ingatan lang, medyo lalo na kung maulan, malapit sa disgrasya, particular kung gabi, no? Yun lang, may signo sa aksidente, ingatan lang. Lalo na kung gabi, ano po, ingat-ingat lang po, lalo na kung nagda-drive ka. Pero okay naman po yung kapalaran sa taon na ito. Ano po. Si Tina Piode, Piodena, okay naman po yung kapalaran, no? Okay naman po. Nancy Alcantara, nineteen seventy-two. seventy-two ba to? May trial po. May pagsubok sa taon na ito. Ah, pero swerte ka naman next year. Magsisimula yung swerte niyan sa huling bahagi ng twenty twenty-five. Buwan ng October, mag-start yan. Yola, Yolalia Sapanila. Magandang gabi po. Hermie Villanueva ng Europe. Uh, Rowena Tolentino, magandang gabi. Belore Channel, nineteen seventy-six. Medyo hindi kagandahan ng kapalaran, no? May mga trial pero malalagpasan. No? Si Fronda Julian, magandang gabi sa iyo. Yuli de Pesta. Ganda na apelyido mo, ah. O, maswerte po sa taon na ito. Maswerte. Si, nasa na ba tayo? Bienvenido Ecambo, nineteen sixty-four. Okay naman po, pero ingatan po yung kalusugan, ha. Si nineteen sixty-four, Rowena Tolentino, nineteen seventy-one.
Uh, hindi ko ganong okay, no? Magpakatatag, may pagsubok na paparating. Gumamit ka rin ng Energizer Pendant, malapit po sa pagkakasakit. Si Eva Campupos. Campupos? Campupos. Si Campupos. Eh, na, na hindi gaano maganda. Teka, tama ba? fifty-four? May trial po. May trial, pero malulusutan naman. Ang swerte, malapit na pong dumating. Si Campupos. Loni Arado. Gandang gabi. Maka, makapasok po ba ang anak kong lalaki ngayon sa trabaho? Sa Cebu po siya. Nag-a-apply. Eh, makakapasok po yan. Hindi kayo naglagay ng birthday, pero makakapasok po yan. Tina Piodena uh, ng Iloilo, Eulalia sa Panilla, nineteen fifty-four. Parang sagot ko na kanina to eh. Sabi ko nga, may pagsubok. Loni Arado, uh, nineteen ninety. Pwede po. Eh, may kaunting pag-asa pero may mga dapat na ingatan. No? Ang swerte, pero ang swerte niya, last quarter ng taon na ito. Eh. Vergel, magandang gabi sa iyo ng Ilocos Norte. Remy Montemayor ng Kalinga. Ano po ang Kalinga kung pag-ingatan? Ah, kailangan. Kala ko eh, kailangan pala yun. Ah, ingat sa mga iskandalo, sa init ng ulo. Ah, ingat din sa mga taong pwede kang ma-scam. Ano po? Ingat-ingat. Si Kalinga. Kalinga, Rene Montemayor. Ayun pala, ano yan. Yolanda Aragon, nineteen sixty-four.
Okay naman po yung kapalaran, pero yung kalusugan ng bantay. Rowena Tolentino, magkano raw yung Energizer Pendant? Dalawang version po yan. Local version, three seven. International version po, five thousand. Ah, tawagan nyo ko kung bakit merong gano'n na papaliwanag ko sa inyo. Ano po? So, yan po. Uh, wala na tayong oras. Doon sa mga hindi ko na nabanggit, uh, paumanhin po. Bukas po pala may schedule tayo ng Pungsoy. Diyan sa, dito lang, bandang papuntang Novaliches. No, kung nandiyan kayo at nais magpa-Pungsoy, tawagan niyo lang ako sa zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya magmensahe kayo sa aking Messenger, aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O mag-email sa aking email at haila underscore zhalir at yahoo dot com. May schedule din po pala tayong pungsoy sa darating na unang linggo ng Agosto. First week po ng August, meron po tayong schedule. Yung doon sa nagtatanong kung pwede magpa-schedule ng pungsoy, kahit ghost month, pwede, pwede po. Mas maganda nga po. Ano ho? Ayan po. So, wala na po tayong oras. Maraming salamat sa panonood. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso, kasambahay. Kung may mga question kayo na nais yung paksain natin sa ating programa, tawag lang o kaya magmensahe at ito'y aking tatalakayin para sa inyo. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.